Magandang araw mga amisis! Nandito po tayo sa episode ng Laura's World kung saan nagre-review po tayo ng iba't ibang apps. And ngayon po ang ating feature ay GlobeOne App. So tulad po na nabanggit namin sa nakaraang video, tatalakayin po natin ngayon ay ang tungkol sa utang or loan load. So paano po ba kayo makakautang or makakahiram ng load dito sa GlobeOne App kung kayo ay TM or Globe Prepaid subscriber or home prepaid Wi-Fi user? So madali lang po yan at tatandaan nyo, piso lang po ang charge. Yes po, piso lang po ang patong pag kayo ay umutang, pag kayo nagbayad uli. Ano po? So paano po ba pumunta dyan sa utang or sa load section? So kung kayo po ay Globe at saka <clears throat> TM subscriber, i-click nyo lang po yung shop katabi ng home. Pagpunta nyo po dyan, punta lang po kayo kung ano yung SIM ninyo. So halimbawa, ito po TM, click nyo po yung buy TM. And makikita nyo po, ito po yung Globe Prepaid catalog nila. Makikita nyo po yan dyan yung iba't ibang section. So ilalagay nyo lang po kung kanino kayo bumibili or uutang doon po sa choose account sa itaas. Ano po? Scroll nyo lang po yan. Makikita nyo po sa baba. Ayan, after ng best for sharing, meron pong TM utang with only 1 peso fee. Tama po kayo, piso lang po ang sinisingil dyan. So napaka-sulit po nito at malaking tulong sa mga kababayan natin Pinoy, yung mga nagigipit at biglang may pangangailangan. Ano po? So ano po ba yung mabibili nyo dito sa TM utang? So makikita nyo po yan pag kinlik nyo po itong pakanan, nandyan po yung iba't ibang offers po nila. So i-click nyo lang po yung view more. Makikita nyo po kung ano po yung pinakamababa at pinakamataas na pwedeng bilhin. Ano po? So tulad nito, meron po kayong 6 pesos na utang MB SOS, 100 MB po yan na mobile data. So kung kayo saglit lang naman nangangailangan ng data at ayaw nyo mag-load, wala kayong pang-load, ito po ang para sa inyo. 6 pesos lang po yan. So itong pan-text naman po, meron din po, 6 pesos din po. Meron na kayong 10 all-net text. So scroll nyo lang po yan, hanapin nyo yung gusto nyong promo and kung magkano yung halaga. Makikita nyo po dyan, may mga promo na utang din po dyan. Like ito pong CA10 at saka C10. Ayan, pang call and text po yan at saka yung utang surf. Kung gusto nyo po ng pang FB at saka ML lang maghapon for 3 days, may 1 GB po na data yan, 16 pesos lang po yan. Ano po?
So yung service fee po niyan, dati mas mataas po, ano. So ngayon, piso na lang po yung service fee. So ngayon po, ano po ba yung pinakamalaking pwedeng utangin dito sa TM at saka sa Globe Prepaid? So scroll nyo lang po pababa. Ang pinakamalaki po ay 90 pesos. So piso lang po ang charge niyan at 91 po ang total. So pag po kayo humiram ng 90, babayadan nyo po yan sa sunod na load ninyo. Ano po? So halimbawa po yan, i-click nyo lang po yan. Pag bumili po kayo ng load, tulad po ng all other utang promos, nababayadan po yan pag nag-load kayo ng kasing kahalaga na pong inutang ninyo. So halimbawa, nag-load kayo ng regular na 91 pesos, makakaltas po yung 91 pesos na utang ninyo. So ganun po ang paraan ng pagbabayad po niyan. Ano po? So kung 6 pesos yung utang nyo, MBSOS, pag nag-load kayo ng 10, makakaltas po yung 6. Ano po? So yun lang po mga amisis, sana may natutunan kayo. So kung kayo nagigipit, biglang nangangailangan, walang pang-load or hindi makapag-load kung anumang dahilan, pwede nyo pong ma-access itong utang section ng GlobeOne app sa shop po. Kahit po wala kayong data, ma-access nyo po at makakautang po kayo. So napakalaking bagay sa mga Pilipino and sana po may natutunan kayo. Abangan nyo po yung next video natin. Ipapakita po kami sa inyong raffle promo dito sa GlobeOne app na sana ay magustuhan ninyo and sana po ay manalo din kayo. So yun lang po. Paalam!